Hello ka-OFW, kamusta po kayo? Katatapos lang pong i-celebrate ng bansang Israel ang kanilang Independence Day. Konting kaalaman lang po. Idineklara po ni First Prime Minister Ben Gurion ang kanilang Independence Day noong 1948. Itinuturing po itong pagkapanganak muli ng bansang Israel. Ang sabi nga nila dito, ang Israel daw ay 3,000 years old but 76 years young. <laughs> Ang pag-celebrate po ng kanilang Independence Day, napakamagarbo. Nag-i-start po ito ng alas 8 ng gabi after po ng Memorial Day ng mga fallen soldier. So, ino-open po nila ito ng isang magarbong fireworks. Napakaganda po ng mga fireworks nila. Tumatagal ito ng 30 to 45 minutes. And after po ng fireworks, nagkakaroon sila ng street party. Parang free concert yan. May mga sayawan, may kantahan. Hanggang alas 12 or alauna ng madaling araw. Ganun po yung sinasalubong po nila itong ng maingay. Parang yung New Year sa atin. Pero dito yung Independence Day po nila, yun yung pong pinakamasayang araw nila. Yun, pinakamaingay na araw nila. At may mga programa sila na pinapalabas sa TV. Ang ganda lang ng programa, may mga sayawan, may kantahan, ang ganda ng lightning effect, ng mga visualization, yung mga sound effect, ang ganda lang. And ito, pinapalabas po ito sa lahat ng channel sa TV. So hanggang matapos, walang mga news, walang mga ibang mga programa. Ito lang ang pinapalabas sa television. And yun, kinabukasan naman ng umaga, nagkakaroon po ng exhibition yung mga jet planes. Nagki-create sila ng mga iba't ibang hugis. Ito naman, ginaganap ito sa taas ng dagat. Ginagawa ng mga jet planes yan sa taas ng dagat. Kaya maraming mga tao talagang nanonood. And yun, nag-i-enjoy na sila sa dagat, nag-i-enjoy pa sila sa panonood ng mga jet planes. Kaya napakasaya lang. And ito din, itong araw ng kanilang Independence Day, ang tawag din nila dito ay yung barbecue day. Barbecue day daw nila ito. <laughs> Kasi halos lahat ng Israeli nagba-barbecue. Barbecue yung ulam nila. Siguro, tradition or parang party na rin. Parang barbecue party, ganyan. And yung iba, pumupunta sa mga park. Doon sila talaga nagba-barbecue, doon talaga sila kumakain kasama yung pamilya. Kasi may mga programa din po sa park. May mga party din doon, may mga laro para sa mga bata at sa mga matatanda. Napakasaya po ng Kanilang pagse-celebrate ng kanilang Yom Ha'atzmaut. Pinaghahandaan po talaga nila ito. Ganito sila dati mag-celebrate ng kanilang Yom Ha'atzmaut. Napakasaya. Pero this time, this year, marami pong restriction. Walang fireworks. Although may mga street party din, pero kukonti lang. And yung programa po sa TV, more on tribute sa mga nawala noong October 7. Lalo na yung sa Nova Party. Napaka-emotional po ng kanilang programa kagabi. And kaninang umaga, ang alam ko may mga jet plane din na nag-exhibition kasi may dumaan dito sa banda namin, dito na five jet plane. So galing sila sa exhibition. And yun, siguro may mga nagpumunta din sa park na nag-barbecue. Itong katabi naming bahay, <laughs> kapitbahay, nag-barbecue siya. Nag-invite siya ng mga friends yon. Ako hanggang amoy na lang sa barbecue nila. <laughs> Yun, napakalungkot lang. Natapos yung kanilang Yom Ha'atzmaut na isang napakalungkot. Ang sabi nga ng amo ko, parang dalawang araw daw yung Yom HaZikaron, yung Memorial Day of Fallen Soldiers nila. <laughs> Kasi hindi mo feel talaga yung saya nitong Yom Ha'atzmaut dahil kasalukuyan pang nagkakaroon ng, kasalukuyan pang may giyera. And kahit Yom Ha'atzmaut, nagpapalipad pa rin ng mga rockets yung mga Hamas, and yung mga Hezbollah din, ganun din. Talagang hindi sasaya ang bansang Israel hanggat hindi nila naililigtas yung mga hostages. Yun, sana may natutunan po kayo about sa Israeli. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, please po, paki-like po ito and subscribe po sa aking channel. Maraming salamat and God bless.